Kung all goods. <laughs> Kasama na kami. Pag ganitong oras, pagka-out, yung mga Korean na katrabaho namin, maliligo pa yan dun sa Gisoksa. Ayun oh. Kaya tambay muna tayo dito. Walang nakakaalam na magla-live ako dito. So try lang natin kung may mga followers tayo na ano, nakapollow dito. <laughs> Tinuturuan siya magsumis. <laughs> Sige na, magarutan kayo ng mama nyo. So yun guys, umulan kasi kanina kaya ganyan eh. Eh sa putikan to nakapesto doon sa ilalim ng kubo. So basa yung mga gilid. Kaya yan, maliligo siya mamaya. Snoopy! Snoopy! Walang viewers dito. Pero try natin dito. Bilis ni Pando. Bilis! Ayun na. Ayan, tinuturuan niya maglaro-laro yung anak niya. Ayan. <laughs> Saan na? Snoopy! Dito! <laughs> Ayun! Ayun! Hey! Snoopy! Snoopy! Doon, doon, doon sa malayo. Sige. Ayan, sumis. Uy, gagi, may viewers na tayo 9. Anyong. Ba't parang walang mga comment dito?